Ito naman mga burong gulay. Ayan. Yan, burong labanos. Burong labanos, yung kulay dilaw. Ayan, burong labanos. Ang gusto ko ay, yan, takuan ang tawag dito. Takuan. Masarap to. Yan, madami ang buro. Maraming klase ng buro sa Japan. Burong talong, ah, cucumber, ayan, burong bawang. <laughs> Diba? Masustansya lahat yan sa kanila. Kaya mga long life ang mga Japanese. O, diba? Mga buro-buro. Mga klase ng buro, iba't ibang klase ng buro. Ito, kimchi. Yan. Kimchi. Hmm, paano yan? Uwi na ako. Bago ang kimchi sa Japan. Meron pa akong kimchi sa bahay. Wala, pakita ko lang sa inyo. O, diba? Anong meron?